Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Almo, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako at ating aalamin kung totoo ba ang ginto ni Yamashita. Ang ginto ni Yamashita, na tinatawag ding Yamashita treasure, ay ang pangalang ibinigay sa di umano'y war loot na ninakaw sa Timog Silangang Asya ng mga puwersa ng Imperial Japanese noong World War II at di umano'y nakatago sa mga kuweba, tunnel, o underground complex sa iba't ibang lungsod sa Pilipinas. Ipinangalan ito sa heneral ng Hapon na si Tomoyuki Yamashita, na tinawag na The Tiger of Malaya, na sumakop sa Malaya sa loob ng 70 araw mula sa British. Bagamat may mga account na nagsasabing ang kayamanan ay nananatiling nakatago sa Pilipinas at nakakaakit ng mga treasure hunters mula sa buong mundo sa loob ng mahigit 50 taon, ang pagkakaroon nito ay ibinasura ng karamihan sa mga eksperto. Ang napapabalitang kayamanan ay paksa ng isang komplikadong kaso na inihain sa Korte ng Estado ng Hawaii noong 1988 na kinasasangkutan ng isang Pilipinong mangangaso ng kayamanan, si Rogelio Roxas, at ang dating Pangulo ng Pilipinas, si Ferdinand Marcos. Kilalang kilala sa mga nagtalo para sa pagkakaroon ng ginto ni Yamashita ay sina Sterling Seagrave at ang kanyang asawang si Peggy Seagrave, na sumulat ng dalawang aklat na may kaugnayan sa paksa, The Yamato Dynasty, The Secret History of Japan's Imperial Family, 2000, at Gold Warriors, America's Secret Pagbawi ng Yamashita's Gold, 2003. Ipinagtanggol ng Seagraves na ang pagnanakaw, kabilang ang higit sa 6,000 tonelada ng ginto, ay inorganisa sa napakalaking sukat, ng parehong Yakuza gangster gaya ni Yoshio Kodama, at ng pinakamataas na antas ng lipunang Hapones, kabilang si Emperor Hirohito. Inilaan ng pamahalaang Hapones na ang pagnakawan mula sa Timog Silangang Asya ay tutustusan ang pagsisikap sa digmaan ng Japan. Sinasabi ng mga Seagraves na hinirang ni Hirohito ang kanyang kapatid, si Prinsipe Yasuhito Chichibu, upang pamunuan ang isang lihim na organisasyon na pinangalan ng Kin no Yuri, Golden Lily, pagkatapos ng isang tula na isinulat ng Emperador Hirohito. Ipinapalagay na marami sa mga nakakaalam ng mga lokasyon ng pagnakawan ang napatay sa panahon ng digmaan, o kalaunan ay nilitis ng mga allies para sa mga krimen sa digmaan at pinatay o ikinulong. Si Yamashita mismo ay hinatulan ng mga krimen sa digmaan at pinatay ng United States Army noong ika-23 ng Pebrero taong 1943.
46, sa Los Baños, Laguna, Pilipinas. Ayon sa Seagraves, maraming Golden Lily Vault ang natagpuan nina Edward Lansdale at Severino Garcia Diaz Santa Romana sa mga kuweba sa hilaga ng Maynila sa matataas na lambak at ang M-Fund na ipinangalan kay Major General William. Ang Marquardt ay itinatag mula sa trabaho ni Santa Romano at Lansdale. Sterling Seagrave di umano na pinahirapan ni Santa Romana, Santi, ang driver ni Yamashita na si Major Kojima Kashi upang makuha ang mga posibleng lokasyon ng pagnakawan. Isinulat ng Seagraves na lumipad si Lansdale patungong Tokyo at nagpaalam kay MacArthur at sa kanyang Chief of Intelligence na si Charles Willoughby. Kalaunan ay lumipad sa Estados Unidos upang bigyan ng mensahe si Clark Clifford at bumalik kasama si Robert Anderson upang siyasatin ang ilang kuweba sa Pilipinas kasama si Douglas MacArthur. Mahigit 170 tunnel at kuweba ang natagpuan. Naniniwala si Ray Klein na parehong si Robert Anderson at Paul Hellowell ay lumikha ng 176 na black gold na banking account sa 42 bansa pagkatapos ilipat ang pagnakawan sa pamamagitan ng barko upang suportahan ang hinaharap na mga operasyon ng Estados Unidos. Ang ninakaw na ari-arian ay iniulat na kasama ang maraming iba't ibang uri ng mahahalagang bagay na ninakaw mula sa mga bangko, deposito, iba pang komersyal na lugar, museo, pribadong tahanan, at mga gusaling panrelihiyon. Kinuha ang pangalan nito mula kay General Tomoyuki Yamashita, na nangako sa pamumuno ng mga puwersang Hapones sa Pilipinas noong 1944. Ayon sa iba't ibang mga account, ang pagnakawan ay unang nakakonsentre sa Singapore, at kalaunan ay dinala sa Pilipinas. Inaasahan ng mga Hapon na maipadala ang kayamanan mula sa Pilipinas patungo sa Japanese home islands pagkatapos ng digmaan. Sa pag-unlad ng digmaan sa Pasipiko, ang mga submarino ng United States Navy at mga eroplanong pandigma ng Allied ay nagdulot ng mas matinding paglubog ng mga pagpapadala ng merchant ng Hapon. Ang ilan sa mga barkong nagdadala ng mga nadumbong sa digmaan pabalik sa Japan ay nalubog sa labanan. Ang Seagraves at ilang iba pa ay nag-claim na ang mga operatiba ng panektik ng militar ng Amerika ay nakahanap ng karamihan sa mga nakawan, nakipagsabuatan sila kay Hirohito at iba pang matataas na tauhan ng Hapon upang itago ang pag-iral nito, at ginamit nila ito bilang black gold para tustusan ang mga operasyon ng American Covert Intelligence sa buong mundo noong Cold War. Ang mga chismis na ito ay nagbigay inspirasyon sa maraming umaasang treasure hunters, ngunit karamihan sa mga eksperto at Filipino historians ay nagsasabing walang kapani-paniwalang ebidensya sa likod ng mga claim na ito. Noong 1992, inangkin ni Imelda Marcos ng walang ebidensya na ang ginto ni Yamashita ang naging bahagi ng yaman ng kanyang asawang si Ferdinand Marcos. Maraming individual at konsorsya, kapwa Pilipino at dayuhan, ang patuloy na naghahanap ng mga treasure site. Ang ilang mga aksidenteng pagkamatay, pinsala at pagkalugi sa pananalapi na natamo ng mga mangangaso ng kayamanan ay naiulat.
Ang Pambansang Museo ng Pilipinas ay may pananagutan sa pag-iisyu ng mga permit at lisensya sa pangangaso ng kayamanan. Mga may pag-aalinlangan sa kayamanan. Si Ricardo Trota Jose, propesor ng kasaysayan mula sa Unibersidad ng Pilipinas, ay kinwestiyon ang teorya na ang kayamanan mula sa mainland Southeast Asia ay dinala sa Pilipinas. Noong 1943 ang mga Hapon ay wala na sa kontrol sa mga dagat. Hindi makatuwirang magdala ng isang bagay na mahalaga rito kapag alam mong mawawala pa rin ito sa mga Amerikano. Ang mas makatuwirang bagay ay ipadala ito sa Taiwan o China. Ang tagapangulo at mananalaysay ng Philippines National Historical Institute na si Ambeth Ocampo ay nagkomento, dalawa sa mga alamat ng yaman na karaniwan kong nakakaharap ay ang Yamashita treasure at chismis na ang kapalaran ng Cojuangco ay itinatag sa isang bag ng pera. Sinabi rin ni Ocampo, sa nakalipas na 50 taon, maraming tao, kapwa Pilipino at dayuhan, ang gumugol ng kanilang oras, pera at lakas sa paghahanap ng mailap na kayamanan ni Yamashita. Sinabi ni Propesor Ocampo, ang nakapagtataka sa akin ay sa nakalipas na 50 taon, sa kabila ng lahat ng mga mangangaso ng kayamanan, kanilang mga mapa, patoto sa bibig at mga sopistikadong metal detector, walang nakahanap ng kahit ano. Rogelio Roxas demanda. Noong Marso taong 1988, isang Filipino treasure hunter na nagngangalang Rogelio Roxas ang nagsampa ng kaso sa estado ng Hawaii laban sa dating Pangulo ng Pilipinas na si Ferdinand Marcos at ang kanyang asawang si Imelda Marcos para sa pagnanakaw at mga pang-aabuso sa karapatang pantao. Sinabi ni Roxas na sa Baguio noong 1961 ay nakilala niya ang anak ng isang dating miyembro ng hukbong Hapones na nagmapa para sa kanya ng lokasyon ng maalamat na Yamashita treasure. Inangkin ni Roxas ang pangalawang tao na nagsilbi bilang interpreter ni Yamashita noong ikalawang digmaang pandaigdig, ang nagsabi sa kanya ng pagbisita sa isang silid sa ilalim ng lupa doon kung saan nakatago ang mga tindahan ng ginto at pilak, at nagkwento tungkol sa isang gintong Buddha na itinatago sa isang kumbento na matatagpuan malapit sa mga silid sa ilalim ng lupa. Inangkin ni Roxas na sa loob ng mga susunod na taon ay bumuo siya ng isang grupo para maghanap ng kayamanan, at kumuha ng permit para sa layunin mula sa isang kamag-anak ni Ferdinand, Judge Pio Marcos. Noong 1971, inaangkin ni Roxas na diskubre niya at ng kanyang grupo ang isang nakapaloob na kamara sa mga lupain ng estado malapit sa Baguio kung saan nakakita siya ng mga bayoneta, samurai swords, radyo, at skeletal remains na nakasuot ng uniporming militar ng Hapon. Natagpuan din sa kamara, ayon kay Roxas, ang isang 3 foot high, 0.91 na metro, golden-colored Buddha at maraming stacked crates na pumupuno sa isang lugar na humigit kumulang 6 feet by 6 feet by 35 feet. Sinabi niya na binuksan niya ang isa lamang sa mga kahon, at nakita niyang puno ito ng gintong bullion.
Sinabi niya na kinuha niya mula sa silid ang gintong Buddha, na tinatansya niyang tumitimbang ng 1,000 kilo, at isang kahon na may 24 na bar ng ginto, at itinago ang mga ito sa kanyang tahanan. Inangkin niya na muling tinatakan niya ang silid para sa pag-iingat hanggang sa maisaayos niya ang pag-alis ng mga natitirang kahon, na pinaghihinalaan niyang puno rin ng mga gintong bar. Sinabi ni Roxas na ibinente niya ang 7 sa mga gintong bar mula sa binuksan na kahon, at naghanap ng mga potensyal na mamimili para sa gintong Buddha. Sinuri at sinuri ng dalawang individual na kumakatawan sa mga perspective na mamimili ang metal sa Buddha, sabi ni Roxas, at iniulat na gawa ito sa solid, 20 karat na ginto. Di nagtagal pagkatapos nito, sinabi ni Roxas, na nalaman ni Pangulong Ferdinand Marcos ang pagtuklas ni Roxas at inutusan siyang arestuhin, bugbugin, at kinuha ang Buddha at natitirang ginto. Sinabi ni Roxas na bilang pagganti sa kanyang vocal campaign na bawiin ang Buddha at ang natitira sa yaman na kinuha sa kanya, ipinagpatuloy ni Ferdinand ang pananakot, pambubugbog, at kalaunan ay ikinulong si Roxas sa loob ng mahigit isang taon. Kasunod ng kanyang paglaya, ipinagpatuloy ni Roxas ang kanyang mga pag-aangkin laban kay Marcos hanggang sa mawala si Ferdinand sa pagkapangulo noong 1986. Ngunit noong 1988, si Roxas at ang Golden Buddha Corporation, na ngayon ay may hawak ng mga karapatan sa pagmamay-ari sa yaman na inaangkin ni Roxas na ninakaw mula sa kanya, ay nagsampa ng kaso laban sa Ferdinand at asawang si Imelda sa Hawaiian State Court na humihingi ng danyos para sa pagnanakaw at sa mga nakapaligid na pang-aabuso sa karapatang pantao na ginawa laban kay Roxas. Namatay si Roxas sa bisperas ng paglilitis, ngunit bago ang kanyang kamatayan ay nagbigay siya ng testimonya ng deposition na gagamitin sa paglaon bilang ebidensya. Noong 1996, ang Roxas Estate at ang Golden Buddha Corporation ay nakatanggap ng pinakamalaking paghatol noon na iginawad sa kasaysayan, $22 billion, na may interes na tumaas sa $40.50 billion. Noong 1998, pinaniwalaan ng Korte Suprema ng Hawaii na mayroong sapat na ebidensya upang suportahan ang natuklasan ng hurado na natagpuan ni Roxas ang kayamanan at na-convert ito ni Marcos. Gayunpaman, binaliktad ng korte ang award ng pinsala, na pinaniniwalaan na ang $22 billion na award ng mga pinsala para sa silid na puno ng ginto ay masyadong haka-haka, dahil walang ebidensya ng dami o kalidad, at nagutos ng isang bagong pagdinig sa halaga ng gintong Buddha at 17 bars ng ginto lamang. Pagkaraan ng ilang higit pang mga taon ng legal na paglilitis, ang Golden Buddha Corporation ay nakakuha ng panghuling hatol laban kay Imelda Marcos sa lawak ng kanyang interes sa Marcos Estate sa pangunahing halaga na $13,275,848.37 at ang ari-arian ni Roxas ay nakakuha ng $6 milyon na paghatol sa claim para sa pang-aabuso sa karapatang pantao.
Ang kaso na ito sa huli ay nagpasya na si Roxas ay nakahanap ng isang kayamanan, at bagaman ang Hawaiian State Court ay hindi kinakailangan upang matukoy kung ang partikular na kayamanang ito ay ang maalamat na ginto ni Yamashita, ang patoto ay umaasa sa pamamagitan ng hukuman sa pag-abot sa konklusyon nito na nakaturo sa direksyong iyon. Sinusundan umano ni Roxas ang mapa ng anak ng isang sundalong Hapones. Umasa umano si Roxas sa mga tip na ibinigay mula sa interpreter ni Yamashita, at natagpuan umano ni Roxas ang mga samurai sword at mga kalansay ng mga patay na sundalong Hapones sa treasure chamber. Ang lahat ng ito ay nagbunsod sa United States Ninth Circuit Court of Appeal na buod ang mga alegasyon na humahantong sa huling hatol ni Roxas tulad ng sumusunod: ang Yamashita treasure ay natagpuan ni Roxas at ninakaw mula kay Roxas ng mga tauhan ni Marcos. Noong Disyembre taong 1969, kumalat ang mga alingawngaw na may nakitang mga gold bar sa kabundukan mga 40 kilometro ang layo mula sa Maynila. Noong Hunyo taong 2018, inaresto ng lokal na pulisya ang 17 katao, kabilang ang apat na Japanese, kabilang ang isang 15 taong gulang na batang lalaki, at 13 Pilipino, para sa iligal na pagmimina sa Capones Island para sa kayamanan.
Kung gusto mo ng mga ganitong video, mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update, i-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga kaalam ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?